Wow.
What's up, mga kastig? Andito na tayo ngayon sa Barangay Mabuhay, Sison, Surigao del Norte. Samahan niyo kami panoorin yung tinatawag or ipinagmalaki ng Barangay Mabuhay, ang hot spring. Tara, samahan niyo kami sa aming paglalakbay.
Dito pala yung daanan, no? So pag nakapunta po kayo rito, tingnan nyo lang <laughs> itong palatandaan nito, oh. May isang kahoy. Ano ba yan? Nara. So pag nakarating kayo rito, bandang kaliwa, pababa, no? Papunta roon sa may ilog. So tingnan po natin kung ano ba yan andyan. So malaki ba o tamang-tama lang. So medyo hindi
Tara mga kastig! Samahan niyo kami sa aming paglalakbay dito sa hot spring.
pa masyadong na-develop dito. So siguro baka sa susunod, pagbalik natin dito, mas mapaganda na para mas mapadali ang pagpapunta roon sa baba. <laughs> May ano pala dito ng niyog. So hingi na lang tayo ng ano mamaya, buko. So magtatanong-tanong lang tayo kung saan ba banda, baka iba yung mapuntahan natin. <laughs>
Saan tigil mo sa kawan? Ang sabi mo sa ano, wala nang daanan dito.
Oh, yun, baba ka lang.
Yung sinasabi sa babae, dito tayo, pababa.
Oo.
Okay. Ano? Parang malapit na tayo makastig ha, pero parang ano. Dito. Ang hirap ng daan. Oo. Pangpang man.
Magtatanong lang tayo dyan sa baba. So titingnan lang natin.
Pangpang na ta.
Sige, baba ka lang dyan. May daanan dyan pababa.
Okay. Dito na tayo.
So
Pababa tayo mga kastig. Naku, hirap ng daan.
iwan ko lang kung saan banda dito yung ano, sinasabing hot spring.
<laughs> Yun, ito. Pababa muna tayo kastig. Ah, ito pala. Kung ano.
Hikapan tubig. Hawakan mo.
Natawag din na ano. Tubig dito.
Magtatanong-tanong tayo, may tao dyan sa kabila.
Sige. Hello po. Pwede magtanong? Ah, dito na mga kastig, oh. Dito.
Ayan, oh. So, malinaw din naman yung tubig.
Dito mo na hot spring?
Saan ba banda? Saan ba dito yung mainit na tubig?
Ito po ang
Ayan pala. Parang kasi dalawa itong ilog dito eh. Merong maliit diyan sa kabila. Dito naman yung malaki. So, ang sabi po ni sir, doon raw sa kabila. Yung ba sa kabila, sir, no? Yung mainit? Ah, okay, doon pala. So, susubukan natin. <laughs> Kapain natin, baka maluluto yung kamay natin. <laughs> Ano, Kastig? Ano ka ba dyan?
Bago pala ito tourist spot na tinatawag dito sa Mabuhay Sison. Masyadong hindi pa ito na-develop. So, tingnan nyo ang lugar. Parang maganda. Dito yung sir, oh.
Ayan, kaway-kaway, sir. Andiyan yung mga kaibigan natin taga Sison. Hello po. Ayun, si sir. Salamat, sir.
So, tingnan nyo mga kastig yung ano.
Pwede rin naman dito sa baba maligo, no? Mayroon na naman ito, ano, medyo mas malaki ng konti. Tingnan natin, puntahan natin dito. Ayan, oh, pwede rin kayo maligo rito. Maganda rin naman. Siguro baka bagong umulan kaya medyo ganito yung kulay ng tubig. Kaya siguro mas malinaw ito pagka umaga. Ayun. Puntahan natin yung... Ayan, may tinuturo si sir saan banda yung mainit.
Pagkatukod sa hot spring.
Oh. Ayan, sige lang. Dandahan ka lang, Kastig.
Mga kastig,
Gamitin mo na yung training mo.
Wow naman! Wow! Wow!
Sige. Gapang.
Hirap pala yung daan dito.
Punta. Sige.
Mga kastig, sobrang pinapawisan ako ng marami sila.
Ayan si sir, oh, magsisibak sila. Yung sa kabila, medyo malinaw yung tubig. Yung dito naman sa kanan, ganun din. Kaso lang medyo meron na siyang parang mga lumot. So, siguro pag bagong baha, pagkatapos biglang ano yung hihinto yung ulan, siguro mas malinaw yung tubig dito. So marami bang pumupunta dito, sir?
Oo.
Dami pala.
Sir, interview na si sir.
Pag ano sir,
Ulan.
pag ulan maraming pumupunta. O tama nga pala kasi pag umuulan malilinis yung ilog. So mawawala yung mga lumot.
Interview sir kung ilang ano na to.
Yan, napakaganda pala.
Layo mo.
Ito pala yung ano, malalim pala ito sa una, sir. Anong nangyari ba't ito biglang
Ang baha.
Nung pagbaha, natabunan.
Mga kastig, ito pala yung tinatawag
So, matagal na ba itong na-discover, sir?
Oh, tagal na to.
Tagal na. Ano nga palang pangalan natin, sir? Pwede bang may matanong?
John.
John. Taga Mabuhay kayo, sir.
Taga Mabuhay.
Okay. So, hindi magtatagal, sir. Ma-develop doon. Marami nang pupunta rito.
Init na.
Talagang mainit yan kasi kumukulo eh.
Dito, medyo. Mga kastig, ilang buwan na ito?
Hindi, matagal na raw.
Matagal na pala ito pero hindi pa siya masyado ano na-discover ng mga tao kaya i-promote natin ang Mabuhay Season.
Ah, katamtaman lang pala yung init niya. So, kayang-kaya kahit bata, pwede para maligo rito.
Grabe pala sa kamo.
So, siguro advice ko lang, kasi hindi naman pwedeng lalangoy kayo dyan kasi <laughs> medyo mababaw lang ng konti.
Oo na, layo na taga diri.
Ah, okay. So noon sir, malalim pala ito kaso natabunan ng ano, natabunan ng baha. So baka sa susunod magiging ano to, gawing swimming pool o di kaya ay ililipat doon sa kung saan banda, lilinisin.
Oo.
Baka maging maayos na rin ito. Pero sa ngayon, pwede pa rin. Dala lang kayo ng timba o tabo ba diyan? <laughs> Para wag na lang kayong lalangoy.
Wala hotel kadali.
Kasi oh, ayan.
Buntag eh.
Oh. Mas mainam buntag sir no kasi mas mainit siya pag umaga. Ah, okay. So
Ito mga kastig. Ito mga kastig. Try natin yung ano paa natin. Wow, ang ganda. Ang init.
Maiiwan na yung ano mo, kuko.
Ah, dili kami gani sa una magbungol naman.
Katamtaman lang naman yung init niya. Hindi naman masyadong mainit. Okay, tama lang siya. Tama nga yung sinabi ni sir na mas mainam dito yung pumupunta kayo rito umaga.
Sa una na diri kami oh. Na may kunin ito yan diyan.
Ah, may tulay pala. Pagkatapos sinira ng baha. Ayun.
Daghay mag-anhin ng diri ah.
Okay, so baka sa susunod.
Ani naman sila mag-inom diri gani.
Ah, okay. So kasi maganda naman yung pwesto dito kaya dito lang sila mag-inom.
Wala pa siya gibutang na ko ano kanang kana bang kanang signage sa gawas.
Signage.
Daghay mo ani gyapon diri.
Oh, kasi kilalang kilala naman nila ito.
Mga kana.
Okay, yung mga foreigner.
Yung mga foreigner, sir, no, pumupunta rito.
Signage ba kay
Maganda pa rin naman doon sa ibabaw, no? Doon sa may bandang taas.
may falls diri ano wala.
Pwede rin kayo
Malayo pa no.
Doon pa sa ibabaw may falls, pero malayo na yon. Nandun sa South Cheese, sir, no? Oh, malayo na roon. Pero pwede rin kung gusto niyo pumunta, may daanan naman doon sa ibabaw, kalsada, patungo man yan doon. So pwede rin kayo ron. Pero pag dito, maganda rin naman.
Oh, grabe.
So ang advice ko lang, magdala kayo ng baon nyo, tsaka tubig kasi parang walang ano dito sa malapitan. Meron, ayan pala. Maiinom ba yan, sir?
Di man sila makubkob.
Ay, <laughs> tubig kasi para maiinom talaga. Hindi, ibig ko sabihin malamig yan. Ah, okay. Pwedeng mainom. Pero yun, sir, malamig yun na tubig. Dito lang yung mainit. Oo, tingnan nyo mga kastigo, ang lapit lang oh. Malamig dito sa kabila, ilang dipa lang. Dalawa, tatlong dipa, malamig. Malamig yung tubig dito banda. Oo nga. <laughs> At saka dito yung mainit.
Naa na ni siya kay gamay man kan mo tuwan kay
Isa man gid siya, isa man gid siya ano na ka.
ila ko man sulod pa diri.
Ay, kato mao gid siya. At sila ka dito. Hindi ka na dito.
Ngayon man ito kung diri nga nato naapil lang bayay. Kuan man na panlimpyuhan man na.
Pwede ka na di mahimo nila tourist spot ka na bitaw mga butang nila mga bar, mga payag-payag. Ah, dito mga kaastig, oh, tingnan yung tubig oh, kumukulo. Kumukulo. <laughs> Yung sabi oh, tinuturo niyang tubig.
Ay, kumukulo na yung dugo ko kasi wala pa akong pamagahan eh.
<laughs> Yan oh, mga kaastig.
Wala akong almusal. Hello po.
Ito. Yan oh, tingnan mo.
Ano na? Uwi na tayo.
Oh, tingnan mo oh, na.
Layo man sa na sila may nagkuan ano sa
Kumukulo.
Hindi boss ba, para sa among nagtuan ng mga lugar. Kabutan ka, pailan ng bato dire. Butangan nito diyan ng mga medyo init-init dito. Oh.
Base sa historical, ilang taon na ito na anong tawag doon?
Tagal na.
Ilang taon na?
Tagal na.
Tagal na to sa
Mula noon pa. Panahon pa ng mga dinosaur kasi dito <laughs> nakatira eh.
<laughs> Ikaw talaga may-ari dito, sir? Hindi, mga... Ah, okay. So, sino ang nakadiscover dito na may mainit na tubig?
pag kuan naman pag undang sa kumpanya, na may kumpanya diha
Oh, sa South Seas.
Ah.
o South Seas, diri man ako na asa na ako lolo.
Okay.
Na discovery niya.
Ah, okay.
Ini kini lang po na porsyon, no? Mainit ang diri wala.
So, maganda pala dito mga kastig, no?
Siguro meron pa dito sa malapit.
Ito, oh. Ang ganda ng ano, tubig nila, oh. Yung gustong pumunta dito,
Ito, layo na kay bugnaw naman ang gawas.
punta lang kayo ng Mabuhay. Medyo mahirap-harap ang daan, pero okay naman din, oh. Tingnan yung kumukulo na tubig, oh.
Kaso na sinasabi ng mga tao.
Pero mas para na ako, mas nindot na kay pwede ka na ano. Na yung mga area mo dito, di ko makaligid, kay maghilos mo ko.
Tulay
Nindot sir, mga kwarta dito. Sir. Ayaw jud kalimot, butang jud mga cottage diha.
Ang vitamin.
Dito babaw.
Oo.
Ayan mga kaastig. Ay, sobrang <laughs> papagod ako. So nakita niyo na kung ano ang makita dito sa Mabuhay Sison. Yung tinatawag niyo hot spring. So mga kaastig, pauwi na kami at pasak kami sa taas. Sobrang hirap. Parang hindi ko na yata, hindi na ako yata makahinga. Ito mga kaastig. Ah. Ah! Ay, pinapawisan ako. Marami mga kaastig ah. Tumakasi. Ay, ang tawag dito santol. Ano? Nahirapan talaga akong huminga. Ah, sobrang nakakapagod doon sa loob at saka more excited doon mga kastig.